Yan guys, oh. Dumpster tayo. Napadaan lang kami dito. Dito kami kagabi. Diri kuya, iwag. Diri dapita ko na tayo makuha dito. Sa baliktad biya akong sinilas. Pasa sibog sa gamay. <laughs> Baliktad. Kita ko ang kami. Ako na lang siguro gunit gabi kay di ko kakita.
Okay.
Di ko kakita. Yan guys, ako na lang hawak. Di ko kakita. Dito kami kagabi. Wala man kami makuha dito eh. Subukan natin kung meron. Holiday dito bukas. Okay. Ito makuhaan. Diver siguro yung dumaan. Wa man siguro ni Dong ay. Okay. Wa man siguro ni Dong. Nothing Dong ay. Okay. Samot ikagasgas na ito ang legs ani. Ano yun? Ano mayroon dito? Uy. Hala. May mga ano dito oh. Mga laman-laman oh. Ano daw nato ni be? Basta that is a diver too. Give it to me, be. Iksa dong, iksa. I don't know if... Guys, wala akong dalang ano. Yung camera ko hindi ko dala kasi wala kami sa plano. Ito si Michael. Akala ko di kami mag-dumpster. Makuha ani dong. Sulod. Wala dati marami akong nakuha ng mga jewelry. Ayan, wala na. Wala na, wala. Don't stop praying. Don't stop calling on Jesus' name. What? Made in Italy. Wala man siguro ni Dong ay. Pero bugkat siya na mga tubig. Asa ni Dong be? Nothing man Dong ay. Pugson man dyan. There's socks over here. This in your socks. There's nothing.
Uy. Barag Stutski. Pasa do. Sama na diri oh. Uy, something happened here. Nilagay man nila sa ilalim ito, uy. Hani oh. Hala. Uy, hala. Yeah. Hala. Hurry up, give me the bag. Ito, nilagay nila sa ilalim ito, oh. Iwan ko kung may partner yan. Ano sa dong? Oh, parang inano man. Uy, uy, hala, Calvin Klein. Yan dalawa, Calvin Klein. Hala ka. Hala. Ang dami. Ayan, oh. Hala, ano ito? Uy, complete set. Yes. Halang magkagiti-giti ta ano. Socks here. Oh. Kay birahon ako ni bi. Okay. Hold on dong kay nagkagiti-giti na ko dong. Hindi na gamitin to na to. Kautukan diri bi. Nagisi man ni silupin. Ayan oh. Ito oh, ang daming magamit to. May C, may E, may iPhone. Tabang dong. Hala, may mga damit. Dong, oh, dong. Yeah. Dress dong. Hala, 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 mga. Hala. Kadaghan oh. Ang mga nes. Si Michael kay ipakita gyud makita man na dong. Hala. Kanindot ana oh. Napa oh. Ay, hala, mga dress. Sana guys hindi nila yun inano. Ito wala na. Sana guys hindi nila inano ba. Hindi nila sinira. Yan pa sa gulong. Here. Ang laking ano oh.
Put that separate. I don't want to put it here. It could be leaking.
Shower gel.
Put that separate.
Ito, Michael. Oh. Open, open the bag. Naglisod ako doon sa tumang kalisod doon. Uy, hala. Yung kutong, oh, nakalagay pa sa lalagyan. Buti hindi nabasag.
Give me that separate.
Nahirapan akong kunin.
I get another bag. It's in the floor.
Ito, Himalayan soap. Put inside, put inside. Hurry up. Dali ta dong kay. Kasi masakpan ta diri. Yan, ang dami oh. Yan oh. Hala. Pa dong. No, I'm scared. Hala, ang dami sa ilalim. Here. Kita. Toothbrush, toothbrush, toothbrush. Ay, taga pa yung toothbrush. Oh, Michael, toothbrush. There's a lot here.
Down the floor. Give me that. I don't. Come back.
Okay.
I'm gonna move that
Ayan guys, oh. May mga ano sa, nawala na yung ano sa cellphone. Wala kasi akong ano guys, holder, phone holder, wala. Kasi wala sa plano eh. Taka na lang ako bakit pumunta si Michael dito. Ito din. Ayan, kunin natin. Ilagay nila sa ilalim. Ayan oh. Ang daming socks na ano. Ayan. Ito din lagayan ng mga toothpaste, mga ilagay nila sa ilalim. Nandito kami kagabi guys, wala kaming nakuha. Zero talaga. Here.
No. No.
Ayan. Kaya sabi ko na, da, sira pala. Dala dong, kasakit akong pangiyuran dong.
Stop on there.
Okay.
Okay, take a break. Yeah.
Ay, Ginoo ko kadugay ni Idong dong.
Wow. That's all.
Move. Move to the other side here. Give it to me, give it to me. Si Michael pud kasi gigbit-bit. Ang bana guys, gigbit-bit sa bag na buang. Iya man sang bit-biton, tagbaw pud buta. Pag inilugay. Pag inilugay sa bag. Nagapatan. Oh, here. Ayan na po yung mga nakuha ko. Ayan guys, isa-isahin natin. Ayan, may nakuha ako ditong dress. Ayan oh. Ayan siya. Tapos ito yung presyo niya. Ayan. Ayan siya. Buti na lang hindi nila sinira. Tsaka ito may ano din. Ganito. Dress din siya. Ayan, tingnan nyo yung mga pagganito. Ayan oh. Ayan yung ano niya dito. MS, ano ito? MSRP is 215. Ayan, euro 215. Tapos ito na guys, yung ano nila dito. Yung ano sa store, ayan. 110 tapos sila ng 69. 99, so 6 and 70. Ayan, at saka may nakuha din akong isang, naipit yung ano ko dyan. Ito t-shirt din, at saka ito din siya, wala din siyang sira. Tapos yung nakalagay dito sa ano niya, ayan o, damage. Ayan, 1299. Ayan, t-shirt din siya. At saka ito din, may nakuha akong isang blue na ganito. Hindi ko alam, parang Philippine, ano to? Barong Tagalog man ito sa atin, oy. Yung tila niya, parang abaka. Abaka talaga yung tila niya, ayan, no. Ayan, kaso lang guys, ito, binutasan nila dito sa gilid, ayan. Tapos, yung price niya is, tingnan niyo, yung price niya, sobrang mahal. Ayan, 129. So, nasa 130 na to. Ayan, no.
Ewan ko anong klaseng damit ito. Bakit mahal? Ayan. Abaka ito eh. Passion. Ewan ko kung maano pa ba yan siya pag anuhin. Tahiin. Ayan, meron pa rin ako itong cotton ball sa loob. Buti na ito hindi nabasag. Yan oh. Ang ganda ng lalagyan. Ayan. Ang ganda ng ano niya. Ayan. Lalagyan. Ayan, meron pa rin akong cord. At saka ito, maganda nito guys, is nasa ano na. Ayan, tatlo. EB at saka EBC. EBC pala yan siya. Ayan. Pang Apple, pang Android. At saka may nakuha din akong ganito. Ano ito? Peeler at saka sharper. Paano ito isa? Peeler lang naman yun itong na ano ko. Parang peeler yata ito pareho. Ayan, dalawa. May nakuha din akong ganito na socks. Ayan o. Ay, stocking pala na para ano guys, kung maliit siya. At saka itong socks na. Yan, Danskin. Ito yung price niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, 7 pares. Tsaka ito lang yung kailangan ko. Ayan, itong nakuha kong frame, Kate Spade is, nung nakaraan pa ito guys, yung nag-ano ako ng reels. Ayan. Ito, mayroon ko rin akong isang socks. Reebok pa naman ito, oh. Tatlong pares. Ayan, Reebok. Tsaka ito, Columbia. May lagayan din ng ano doon sa kitchen. Ayan. Tsaka meron akong ganito. Baggy. Hindi ko alam kung pang ano ito guys. At saka itong malaking, ito. Shampoo, bath and shower. Ano pala ito? 3 in 1. Ayan, oh, sobrang laki oh. Ayan. 946 ml. At saka ayan, may kuha akong pang brush man ito oh. Pang kuskus. At saka ito, kinuha ako ito. Ito, parang gold siya ito oh. Isa lang natira. Ayan, parang gold yata ito. May nakalagay sa loob oh. Hindi ko makita. Sobrang liit kasi. Saka ito, may isang pares na ganyan. Anuhin ko lang yan guys. Baka next time makakita ako ng partner tulad dati. Ayan, may ganito din. Ayan oh. Hand wash. Ang ganda ng lalagyan. Green. Ayan. Tsaka ayan, may nakuha din akong ito. Super Mom. Pang ano ito eh. Parang diamond. Ayan oh, dalawa. Ayan. At saka itong Perry Ellis na. Ayan sa loob. May isang nawala lang. Ayan. Hindi pa sira ang zipper niyan. Ayan. Inopen ko lang para madali. At saka ito. Ayan guys. Calvin Klein na shoes. Sa store yata ito. Ayan o. Tingnan nyo yan. Ganda. Parang 8 yata ito. Puti. Ano ko din akong itong Himalayan na wala pang ano open. Himalayan salt.
2 pounds. 2.5. Ayan. Wala siyang butas. At saka itong ano, laundry na detergent. Ayan, may nabutas guys. Ayan, oh, sayang yung mga natapon. Ay, ayan, may butas gilid. Ayan. Ayan. At saka ito pang isang. Ayan. Hand wash din yan siya. At saka ito may ballpen. At saka itong card na pang Mother's Day na card. Ayan, oh, ganda nito, oh. Ayan siya. Saka ito pala, pang dog pala ito siya, oh. Ayan, oh. Yung itapon-tapon tapos kagatin ng aso. At saka may isang toothbrush. Ayan. Ayan siya. Ito din Mother's Day na ano card. Ganda, oh. Malaki. Ang tinapon na nila. Try kong anuhin, balikan yun bukas. Ayan, oh. Feliz Dia Mama. Ayan, Mama. Te quiero mucho. Ay, pang ano ba ni? Spanish. Ayan. Ayan, mga Spanish ano siya, guys. Happy Mother's Day. Ayan, oh, ganda ng mga bulaklak. Ayan. Dami. Ayan siya. Ayan lahat. Ayan guys, lahat ng mga nakuha ko.